The whole world's gonna know his name. Joshua Pacio never backs down. King of the cage, he owns this town. From Lions Nation M M A to the top of the game.
Isa na namang magandang balita, mga kamisyon. Opisyal na inanunsyo ng OneChampionship na nabigyan ng pagkakataon ang strawweight king na si Joshua Pacio na umakyat ng timbang para labanan ang reigning flyweight world champion na si Yuya Wakamatsu ng Japan. Gaganapin ang kanilang matinding sagupaan sa One one seventy-three sa Tokyo, Japan sa darating na November sixteenth, twenty twenty-five. Ito ang unang pag-akyat ni Pacio sa flyweight division kung saan susubukan niyang agawin ang korona mula sa isa sa pinakamabagsik na fighter ng Japan. Matatandaang pinatunayan na ni Pacio na siya ang tunay na hari ng strawweight division nang talunin niya ang dating kampiyon na si Jarred Brooks, ang itinuturing na pinakamalakas na hamon sa kanyang karera. Kasabay ng laban ni Pacio, lalaban din si DeniceZamboanga kung saan dedepensahan niya ang kanyang titulo bilang One Women's Atomweight M M A World Champion laban sa submission specialist na si Ayaka Miura ng Japan. Isang gabi ng aksyon at kasaysayan ng tiyak na hindi dapat palampasin. Si Yuya Wakamatsu ay may impresibong professional M M A record na nineteen wins at six losses, kabilang ang thirteen knockouts at six decisions. Noong March twenty-third, twenty twenty-five, nakuha niya ang nabakanteng flyweight world title matapos niyang patumbahin si Adriano Moraes ng Brazil. Hindi na umabot sa ikalawang round ang laban matapos itong tapusin ni Wakamatsu via technical knockout sa unang round pa lamang. Bago makuha ang title shot, matagumpay niyang tinalo sina Danny Kingad at Gilbert Nakatani sa pamamagitan ng unanimous decision. Kilala si Wakamatsu sa kanyang knockout power, thirteen sa kanyang nineteen wins ay galing sa knockout, patunay ng kanyang pagiging banta sa loob ng cage. Gayunpaman, buo pa rin ang tiwala natin sa kakayahan ng ating kampyon na si Joshua Pacio. Sa aking opinion lamang, magiging epektibo si Pacio sa flyweight division dahil ito talaga ang kanyang natural weight class. Bukod pa rito, kapansin-pansin na mas lumaki at mas solid na rin ang kanyang pangangatawan ngayon kumpara noong una siyang lumaban sa OneChampionship. Isang bagay na makakatulong sa kanya bukod sa kanyang husay sa striking at ground game. Isang makasaysayang gabi ng aksyon at karangalan ng tiyak na naghihintay sa one one seventy-three sa Tokyo. Sa pag-akyat ni Joshua Pacio sa flyweight division para labanan ang isa sa pinakamabagsik na kampiyon ng Japan at sa pagdepensa ni DeniceZamboanga sa kanyang titulo laban sa isang submission specialist, muling masusubok ang tapang at husay ng mga Pilipino sa global stage ng M M A. Bagamat delikado ang hamon, buo ang tiwala ng sambayanang Pilipino sa determinasyon, galing at puso ng mandirigmang Pilipino. Sa bagong yugto ng kanilang karera, may malaking pagkakataon silang patunayan na ang dugong mandirigma ay nananatiling buhay at handang manalo muli para sa bayan.
Joshua Pacio, the warriors rise. Glory and honor you see in his eyes.